Nagsagawa ng one-day integration training ang 71st Infantry Kaibigan Battalion para sa 27 Army Reservists na sumailalim sa 10 araw na Battalion Sustainment Training na ginanap sa headquarters ng Kaibigan Battalion sa Mangatarem, Pangasinan. Ang mga nagsasanay na reservists ay mula sa 104th Ready Reserve Infantry Battalion, 1st Regional Community Defense Group Reserve Command na pinamunuan ni Colonel Leonardo F. Solomon bilang Battalion Commander. Tampok sa nasabing aktibidad ang unit briefing, maging ang infantry at civil-military operations. Tinalakay din sa mga mag-aaral ang logistics and communication at office administration ng Army Regular Force. Isa sa naging highlight ng aktibidad ay ang kinetic display ng mga regular force ng Kaibigan Battalion. Pinaabot naman ni Colonel Solomon ang kanyang pasasalamat sa mainit na pagtanggap ng Kaibigan Battalion sa kanila at sa mga impormasyon at kaalaman na ibinahagi nila sa mga Army Reservists.
Maraming salamat sa pinakita mo sa amin. At least lahat ito, mayroon na silang idea pagdating ng araw. Maraming maraming salamat po sa staff ng 71st, headed by their battalion commander. Thank you very much.
Samantala, tiniyak naman ni Lieutenant Colonel Michael Bautista, ang battalion commander ng 71st Infantry Battalion, na patuloy ang kolaborasyon ng Kaibigan Troopers sa mga reservists sa kanilang lugar na nasasakupan upang lalo pang mapagtibay ang ugnayan para sa kaayusan, kapayapaan at kaunlaran sa mga nasabing lalawigan. Ang 71st Infantry Battalion ay bukas sa mga Army Reservists na nagnanais madagdagan ang kaalaman at kapabilidad upang sa panahon na kailanganin ang kanilang tulong ay kaya nilang makipagsabayan sa regular force ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si MJ Ortiza, ang inyong kaugnay.